Hello?
Hello?
Oh, ba't ka napatawag? Gabing-gabi na.
Uh, uh, sino na to ulit?
Ano ba pre? Si George to. Ikaw yung tumawag ah.
Ay, oo nga no. Tulog ka na?
Ano bang klaseng tanong yan? May sasabihin ka ba? Oo, pre. Umiyak ka ba? Anyari?
Hindi.
Lasing ka ba?
Hindi.
Sigurado ka?
Hindi.
Pre, kilala kita. Lasing ka.
Kilala din kita.
Ano ba, Douglas? Magseryoso ka naman.
Seryoso naman ako, pre. Pero mas seryoso yung papa niya.
Papa niya? Oo nga, no. Kumusta pala yun? Hulaan ko. Di ka tinanggap, no?
Tinanggap ako. Pinakain pa nga ako ng adobo. Tapos, nag, nag, nag-chat pa kami ng papa niya ng ano, ng, ng Alfonso. Pe- pero,
Pero...
p- panaginip.
Hay nako, Douglas. Sabi ko naman sa'yo, maghanap ka ng trabaho, itigil mo yung bisyo mo, at baguhin mo yung buhay mo.
Baguhin. Ikaw nagturo sa akin mag-chat, pre. Mambabae. Mang- mangutang.
Umutang? Pre, ikaw nga itong may utang sa akin eh. Tsaka dati na yun. Sinasabi ko magbago ka kasi tumatanda na tayo.
Mm-mm. Di mo ako tutulungan.
T- Tinutulungan na kita. Sinasabi ko na yung mga dapat mong gawin. Ano ba bang... T- ano ba bang tulong kailangan mo?
Wala. Akala ko, samahan mo ko mag-chat, mag- mag-relax. Maghanap ng babae, ng, ng solusyon sa problema ko. Tapos papautangan, pa- papayuhan mo ko.
Alam ko na yung style mo na yan. Dadami mo pa ako sa kalokohan mo.
Na, nung wala kang brief, nung magsiswimming tayo, pinahiram ko sa'yo yung brief ko.
Pinagmamalaki mo yung brief mo? Yung car sa harap tapos Avengers sa likod?
Oh, oh, bakit?
Baka nga suot-suot mo pa ngayon eh.
Anong suot? Di mo pa nga binabalik.
Bakit may plano ka pang suotin?
O bakit hindi?
Ay, ito pre ah. Ano bang mahalaga sa'yo?
Lugaw.
Eh, di mahalaga ang lugaw.
Ah.
Ito ah, pagpipiliin kita, yung bisyo mo o yung babaeng mahal mo?
Siyempre yung babae.
O yun naman pala eh.
Yung may lugaw.
Alam mo, wala nang pupunta nitong pinag-uusapan natin. Bahala ka na nga dyan.
Pre,
O ano na naman?
tulog ka na.